Anong oras na sa'yo?
two forty-one A M, sir.
two forty-one A M. Ang naging problema, naubusan ng diesel?
Opo, ah, sir, hinangin ko. Opo.
Oo. Sabihan mo sa boss mo, ibenta ang truck para may pambili ng diesel, ha? Ha? <laughs> Tama ba?
<laughs>
Ah?
Ako po may ano na, sir. Ako po, <laughs> ako po may kasalanan.
Oo, sa sabihin mo, ha?
<laughs>
O, sige.
Hello, magandang gabi po.
Hello, sir. Good morning po, sir. Kay Colonel Bosita pa.
Yes po, ano po yun?
Sir, ah, ano ko lang. Sir, yung kasing gamit kong truck ngayon, ah, naigilid ko naman dito sa may Quirino. Sa Osmeña, galing ako Osmeña, sir.
Mhm.
Pakanan ako ng Quirino. Bago do, dumating yung stoplight ng tawag dito, ah, Santa Ana.
Mhm.
May bakanting lote po dito, sir.
Mhm.
Naigilid ko naman, hindi naman sa, although nasa highway, sir.
Tabing kalsada po.
Pero hindi naman siya nakaka-obstruct doon.
Tabing kalsada po.
Ah, eh, totowing, sir, eh. Pero, mandar na siya kanina, bibleed ko sana uli, eh, inapura na ako ng mga towing company.
Umaandar na sir, hindi pa?
Ah, mandar na kanina, sir, eh. Ay, bibleed ko sana uli, sir, kasi pag, ah, kasi konti na yung diesel niya, hinahangin siya, namamatay.
Ano po bang naging problema nung una, sir?
Nama, kukonti na yung diesel, sir, eh.
Ano po?
Kukonti na po yung diesel niya. Ngayon po, sinalin ko sa timba. Inarekta ko na po. Eh, umandar na po siya, tapos namatay uli.
Saan to, sir? Manila po ba to?
Pa? Ah, sir, Manila, sir.
Manila.
Ah, sa Manila.
Truck po, ano?
Opo, sir. Ah, tractor head. Ah, twenty footer na, ano, sir, mantika ang gamit. Ah, tap, ay, tank.
Kaunti na sir yung diesel nyo, kaya ano nangyari? Ano nangyari, sir?
Ah, hinangin, sir, oh, namatay. Tapos, nilagay ko po siya sa timba. Binlig ko siya, umandar siya. Tapos, ah, tinikita na nga po ng M D A yung, ano ko, sir, license ko eh. Traction.
Mhm.
Tapos, namatay ko siyang bigla. Tapos, ibiblig ko sana uli. Sabi ng mga towing company, oh, look, nagbigyan na ako isang oras, sir, eh. Pero hindi naman siya nakakasagabal sa traffic.
Pero ngayon, sir po, napapagana nyo na, sir po.
Eh, eh, sir, pinatigil na eh. Sir, eh, eight five kasi diesel, eh, kung bibili lang naman ng uh, one thousand five hundred na diesel dito, sir, eh, pwede naman, sir, hindi na kami aabot.
Ma
Hindi naman kasi nakakasagabal sa daan, sir.
Sino po nang isisingil sa inyo, sir po, ng ano, eight five? Nasa impounding na po ba kayo?
Wala pa, sir, andito pa.
Okay, sige sir, saglit lang po yun, papatayin po, no?
Ah, sige po.
Okay po.
Hello, sir?
Ah, sir.
Hello, sir. Kakausapin po ni Congressman BOSITA po.
Ah, sige po, sir.
Kapatid, good morning.
Sir, good morning po. Pasensya na po sa abala.
Sige.
Sir, ah, ano po kasi, sir, hinangin yung gamit ng truck.
Hindi, bale. Ganito kapatid.
Apa, sir.
Ngayon, ang sinisingil sa iyo, hindi naman tama at uh, eight thousand five, tama?
Yung pong sabi nila, sir, eh, minimum daw yata yan.
Ano ang nandyan? Enforcer o towing personnel?
Ah, sa towing ka, sir, yung isang number nineteen kanina, Pasay. Sa Pasay daw dadalhin, sir. Eh.
O, ikausapin ko.
Ah, yung team leader, sir, ng M M D A or, um, sir?
Team leader.
Ah, yung pound, team leader M M D A, sir.
Oo.
Sir,
Po ito.
yes,
Hello po. Gandang gabi po.
Kapatid, good morning sa'yo.
Hello po.
Uh, anong oras na sa'yo?
Ah, one plus na po.
Oh, good morning.
Morning po.
Congressman BOSITA ito.
Yes, sir.
Oo, magkano ang sinisingil ng towing?
Ay, hindi ko po alam yun, sir. Traffic enforcer po ako.
At traffic enforcer ka?
Apo.
May tanong ako, mabuti. May impounding area kayo sa Maynila o wala?
Wala po dito sa Maynila, sa Macapagal po, ang impounding po ng ano, M M D A.
Macapagal. Anong may sakop doon? Pasay?
Yes, sir.
Uh, sa Maynila, wala kayong impounding?
Meron po ang impounding ang Maynila sa local po. Pero ang M M D A po, ah, sa Pasay po.
Ibig sabihin, ini-impound yan dahil ikaw ay M M D A personnel.
Sa Macapagal.
Ikaw ang nagpapa-impound at uh, tumirik yan, tama?
Yes, sir.
Ah, kapatid, pamilyar ka ba doon sa ano guidelines ng M M D A para sa towing?
Yes, sir.
Mm.
Bakit po? Ano pong ano natin to?
Nabasa mo ba na kapag naubusan ng diesel, doon dadalhin sa pinakamalapit na gasolinahan? Tama ako o mali?
Yes, sir. Uh, ginawan po ng paraan to. Alas dose pa po, sir. Gagawa ng paraan ni sir, yung driver. Kaya po, yung napaandar niya, pinagbigyan pa po siya. Hanggang sa namatay po ulit, ayaw na po ulit umandar.
O kaya nga. At uh, naubusan ng diesel, di ba?
Di, sir, may diesel po sila. Kaso nga lang po, ah, uh, nagawang kulang yung diesel nila.
O, kulang ang diesel, di ba?
Yes, sir.
Kaya hindi mapaandar. Ang tanong ko, nabasa mo ba yung guidelines ng M M D A sa towing?
Yes, sir.
Oo. Pagka ganyang naubusan ng diesel, saan dadala niya? Sa impounding area o...
Dinadala nga po sa, gas, sa gasoline station, sir, para makapagpakarga sila ng gasolina.
O, o dadalhin mo, ipapadala mo yan, ipapadala mo yan sa pinakamalapit na gasolinahan, tama ba?
Uh, pagka-empty po,
Hello.
uh, sir, yung towing na lang po ang natin doon.
Pambira, kapatid, for information, recorded ito pa, sa ngalan ng public service. Anong pangalan mo?
So, sir,
Ano ka, M M D A o enforcer ng Maynila?
M M D A enforcer, sir.
Ah, hindi ba hanggang alas diyes lang kayo?
Po?
Hindi ba sinasabi ng M M D A chairman hanggang alas diyes lang ang operation ninyo, ang trabaho ng enforcer?
Sir, night shift po kami. Third shift, ten to six.
So, hindi totoo yung sinasabi ni chairman na hanggang alas diyes lang ang enforcer ng M M D A?
Yung sa, ano, sir, sa field, yung nasa kalsada po.
Ay, ikaw, nasaan ka?
Ah, uh, bali kami po ay third shift, sir. On call kami, sir. Pagka tumawag yung towing na may titikitan, doon lang po kami nagre-respond.
Ah, okay. Ngayon, saan mo dadala, ipapadala yan? Sa gasolinahan o sa impounding area?
Sa gasolinahan, sir.
O, yun ang tama. Tapos, kukwentahin ilang kilometers hanggang gasolinahan. Pag lumampas ng four kilometers, magkakaroon ng additional na two hundred bawat kilometer.
Yes, sir.
Tama, di ba?
Ay, sir, yung sa ano po, towing na po ang mag-ano dun, sir. Kasi yung towing po natin is accredited.
O, yung accredited, ikaw bilang enforcer ng M M D A, alam mo na sa unang four kilometers, four, four, four,
Yes, sir. Yung sir, ano po, yung, yung sinasabi niyo po, tama po yun, tama po yun.
four thousand five hundred plus two hundred kada sobrang kilometer, tama?
Ah, uh, yes, sir, tama nga po yun.
O, kapatid,
Pero yung sa amin po kasi, pagka-ticket, ano na po yun?
kapatid sa ngalan, kapatid sa ngalan ng public, kapatid sa ngalan ng public service, sabihan mo yung towing sa gasolinahan ng pinakamalapit dalhin, hindi sa impounding.
Uh, tinaturn out na po namin. Okay po.
Salamat ha, salamat.
Ah, sige po. Eh, yung driver po, ay pa po pirmahan tong ticket po eh.
Kausapin ko yung driver.
Ah, sige po.
Hello, sir.
Tinikitan ka?
Sir, sir. Ah, sir, oh, tinikitan po ako ni sir, ano, Sir Tabingon, sir.
O, sige.
Apa.
Permahan mo.
Apa.
Tapos yung lisensya mo, ibabalik sa'yo.
Apa.
Tapos hindi ka sa impounding dadalhin. Ikaw ay dadalhin sa gasolinahan na pinakamalapit.
Apo, sir.
At magkakarga, magkakarga ka ng diesel.
Apo, sir.
Mula diyan sa lugar mo, ah, kakalkulahin mo kung gaano kalayo.
Apo.
Tapos tatawag ka ulit para malaman natin kung magkano ang babayaran mo sa towing.
Ah, okay po, sir.
Pamilyar ka naman kung gaano kalayo yung pinaghilahan sa'yo, di ba? Matatansya mo kung ilang kilometers, tama ba?
Oh, sir, andito po ako sa gitna ng, ano, Menya Santa Ana, sir.
Okay, tama. Sige.
Ah, sa Shell po ako magpapaano.
Oo, dadalhin ka sa pinakamalapit na gasolinahan, okay?
Papadala. Apo.
Tatawag ka uli, kapatid, ha?
Ah, sige po.
O, sige, Banban, bantayan, bantayan yung tawag uli, ha?
Sige po, sir. Thank you po.
Okay po, apo.
Ah, sige po, thank you.
Okay, okay, bye, bye, bye.
Ah, bye po.
Sige po, thank you po.
Hello, magandang umaga po.
Morning po.
Yes, sir, apo.
Sir, ako po yung tumawag kanina. Si Roel Diniz.
Ano na pong balita, sir po?
Andito po kami sa gas station. Nagpadala dito, sir, sabi ni Congressman kanina. Tumawag daw po pagka nandito na.
Mhm.
Para daw yung babayaran sa toll.
Okay po, sige, sir. Wait lang po.
May flat rate daw sila, sir. Eh.
Mhm. Wait lang, sir. Wait lang po.
No, sir.
Hello, sir, kakausapin po ni Congressman BOSITA po.
Ah, sige po.
Kapatid, dinala ka na sa gasolinahan.
Opo, sir, nagpakarga na po ako ng two thousand eh. Tapos, uh, flat rate daw nila, sir, four thousand five hundred.
Ngayon, tuma okay na yung sasakyan mo.
Ah, papaandarin ko pa lang, sir. Nagpakarga pa lang po ako eh. Sabi niyo po kasi tumawag po ako pag nandito na.
O, paandarin mo muna. Sa tansya mo, kaya namatayan, kinapos ng diesel, di ba?
Paandarin ko po muna, sir. Opo, sir, kasi pagka po yung mag, uh, malapit sa mag-empty, sir, hinahangin siya. Yun po yung nagiging ano niya.
Ay, tama. Ano ba ang truck yan? ten-wheeler, twelve-wheeler?
Ah, uh, ano, sir, ah, tractor head, sir, na six-wheeler, tapos hatak ko, sir, na ice tank na bibente.
Hmm.
Mantika, sir.
Paandarin mo muna, tapos tawag ka uli, okay?
Ah, sige po, sir. Sige po. Thank you po. Sige po, sige po.
Okay, sige. Ban, tawag ka uli.
Sir,
Apo, sige po.
Okay.
hello?
Yes po, sir. Apo, ano po yun, sir po?
Sir, oh, good morning po, sir. Umandar na po.
Ay, okay po. Sige, sir po. Wait lang po. Huwag niyong papatayin po.
Ah.
Okay po, sige po. Hello po.
Hello po, sir.
Sir, sir, kausapin po ulit ni Congressman BOSITA po.
Okay po, sir. Thank you, thank you.
Kapatid, ikaw ang driver.
Hello po, sir. Good morning po. Sir po sa abala.
Uma umaandar na.
Umandar na po.
Anong oras na sa'yo?
two forty-one A M, sir.
two forty-one A M Ang, ang naging problema, naubusan ng diesel.
Opo. Opo, ah, sir, hinangin po. Opo.
Oo. Sabihan mo sa boss mo, ibenta ang truck para may pambili ng diesel, ha? Ha? <laughs> Tama ba? Ha?
Ako po may ano lang, sir. Ako po, <laughs> ako po may kasalanan.
Oo, sa, sabihin mo, ha?
<laughs>
O, sige.
Okay po, sir.
Okay. Magkano sinisingil sa'yo ng towing?
Flat rate daw po, sir, four five.
O, sige. Okay na.
Ah, okay na po yun, sir, four five.
Sige, tama yon. Yun yung minimum rate eh.
Apo, flat rate po nila.
Oo. Eh kasi nila talaga eh. Pag naubusan ng gasolina o diesel, ang guidelines ng M M D A maganda dalahin sa gasolinahan.
Apo. Apo. Apo.
Sa pinaka ang guidelines ng M M D A kapag naubusan ng gasolina o diesel, hilahin at dalahin sa pinakamalapit na gasolinahan. Okay?
Ah, okay. Yun po yung ano. Eh, kanina po kasi dadalhin ko pa sa impounding.
Eh, tapos magkano gusto, magkano gusto singilin?
Kaya po tumawag ako eh. eight five daw, sir.
Magkano?
eight five.
Magkano ang gusto singilin?
eight five, sir, yung una.
O, eh, hindi pwede yun.
Yung unang dumating.
O, hindi pwede yun. Doon tayo sa tama, di ba?
Apo po. Apo.
Sige, kahit anong oras pwede kayong tumawag, basta nasa tama tayo, ha?
Ah, okay po, sir. Kasi kaya po naman ako nakatawag, sir, kasi uh, uh, flow naman po yung traffic dun sa Quirino. May tabi ko naman po siya dati.
Ah, tama.
Ah.
Oo, tama yun.
Kaya lang, mali po talaga. Mali, mali, mali po talaga ako.
Oo, oo. Taga saan ka ba?
Ah. Baliwag, sir.
Baliwag, Bulacan.
Opo. Opo.
O sige, wag mong kalimutan ha. Sabihin mo sa boss para may pambili ng diesel, ibenta ang truck ha.
Opo, sir. Sige po. Sige po, sir.
O, pag may pag naibenta ang truck, bibili ka ilan drum na diesel, di ba?
Ah, papasunod na po. <laughs> Sige po, sir.
Ha?
Salamat po.
Sige, good, good morning.
Sige po.
Ingat.
Good morning po.
Okay, bye-bye.